Wala na. Hindi na matutuloy yung uh, suntukan ni uh, General Torre at ni Baste. Nagset pa naman yung uh, boxing ring sa Maynila. Bakit hindi matutuloy? Ayan, no? Kinumpirma ng N B I na si Baste ay uh, nagtungo ng Singapore ngayong Biyernes ng umaga sa kanyang flight T R three six nine kasama ang kanyang pamilya at ang kanyang staff. O yun, yung naghamon, umalis para hindi matuloy. Baka nga naman pag uh, nandito siya sa Pilipinas ay uh, makumbinsi siya na makipagsuntukan kay General Torre, ay baka siya mapahiya. <clears throat> Ay, total na, sa bagay napahiya na rin naman talaga siya. Yung uh, kanyang paghamon at pag-urong doon pa lamang ay uh, napatunayan na ng sambayanang Pilipino na tatak Duterte talaga. Yung manghamon na pag nilabanan ay uurong. O isang example, kung yung matatandaan ay hinamon din ng debate. Debate lang yan ha. Hinamon ng debate ni Tatay Digong si dating uh, Associate Justice Carpio tungkol sa issue ng West Philippine Sea. Hinamon ni Tatay Digong, nung pinatulan ni Carpio, agad-agad kinabukasan, umurong sa debate si Tatay Digong. Walang pinag-iba. Walang pinag-iba si Baste. Kung sa bagay, kung ako nga naman si Baste, eh bakit ako lalaban? Eh, yung si Baste, yung uh, mga anak ni Tatay Digong, ay yung mga yan ay pinanganak na may gintong kutsara sa bibig. Hindi naman nakaranas yan ng uh, katulad ng naranasan natin ng uh, kabataan natin nung tayo ay uh, uh, nakikipag-away sa kalsada o nakikipagsuntukan tayo sa ating mga kaklase. Hindi naranasan yan ni Baste. Dahil yung mga yan, sa pool ng pumasok ng school ay meron na yung mga, yung mga security. Kaya hindi sanay yan na makipagbasagan ng muka. Kaya hindi natin masisisi kung bakit si Baste ay nagtungo sa Singapore at uh, umiwas dun sa kanilang suntukan ni General Torre.